So yon, panibagong vlog na naman to mga kabayanik. Tayo ay susunduin ng ating kaibigan na taga rito sa S O C. Kabayan natin, ah, regular siya mga kabayanik. Pero lakad-lakad na tayo mga kabayanik. At makikisama tayo sa pagsasaya ng ating mga kaibigan. At uh, doon sa kupunan ni Boss Ark, lahat na yun ay nag-champion. At uh, doon sa kabilang team sa B S G, yan, lahat naman yun mga kaibigan natin. Kung yung B S G din naman ang nag-champion at inimbitahan tayo, syempre, sama din tayo. Alam nyo naman ang Daddy Nick T V nyo, kalad karing lalaki. Kaya ito mga kabayanik, lakad-lakad lang tayo habang uh, inaantay natin siya. Kasi sabi niya, doon ko daw siya sa gate intayin. Pero dito naglakad na tayo mga kabayanik. You know, ito yung aming, ano, ang aming planta. Ito yung tinatawag na Area one mga kabayanik. Ako, doon ako nakatira sa Area two pa. Medyo may kalayuan pa mga kabayanik. May kalayuan pa. Kaya kung nakikita nyo doon sa mga vlog ko, nag-hitch tayo mga kabayanik, di ba? Nag-hitch tayo. Pero ngayon, mukhang masusundo tayo, makikikain <laughs> tayo, makikiinom ng soft drinks at kung ano-ano pa. At syempre, magpapahatid din tayo mamaya-maya. Ang tina, inaano ko lang, yung isda nating huli, ito, baka mabilasa mga kabayanik. <laughs> Ito ay panibagong vlog natin mga kabayanik. Konting diferensya na lang to mga kabayanik. At uh, lakad-lakad lang pag may time. Ganito, ganito lang tayo dito mga kabayanik sa Libya. Ito yung nagpapatanggal ng homesick ko mga kabayanik. Simula pa nung nakarating ako dito mga kabayanik, talagang wala, walang makapigil sa akin pag gusto ko mangisda mga kabayanik. Talagang mangingisda ako, maging isa man ako, dalawa, may kasama o wala, mainit o malamig, may sandstorm o wala, umuulan o hindi, sama pa rin tayo. Hindi tayo maglulubay sa pangingisda hanggat nandito tayo dahil sa atin wala naman dagat. Wala, meron, malayo. Salam. At uh, yun nga, malayo. Hindi naman tayo basta-basta rin makakapangisda ron dahil unang-una, hindi ko rin kabisado. Pero sabi nga nila, pag May dagat, may isda. Ang libro nga daw, may isda eh. Dagat pa kaya. Kaso nga lang, ang tanong, yung parte bang pupuntahan ko, may isda, yun yun eh. Kasi katulad dito, sa pinupwestuhan ko mga kabayani, dito sa Marine, dito talaga maraming isda. Kaso, syempre, ispat-ispat yan. Minsan kasi nandito sila sa kantong to, lahat ng isda. Minsan nasa gitna sila. Minsan mga nasa gilid. Tiyempuhan mo talaga, minsan tiyempuhan. Gano'n naman ang pangingisda. Wala naman tinatawag na talagang where you belong, the place to be. Diba? Mukhang ito na ata ang sundo ko. Yan o. Tatlo yan. Tatlong sasakyan yan. Sigurado ako isa dyan. Isa dyan. Isa dyan ang, ay, wala. Wala. Gago! Pero isa dito eh. Isa dito. Ayun. Ito na yan. Ito na yung sundo natin. Ah! You know, yung sundo natin. Aywa. Lakas. Ang lakas.
Talagang wag na wasak talaga yung mga punta yung pito compartment eh.
Ang lakas.
Tangina.
Ang lakas. Uh, yari tayo kay Boss Ike. Ang lakas nung... Mabigat kasi yung huli ko. Kaya nangalay yung kaliwa ko eh. Mukha atang ano ah. Maaga pala siguro nandun na kayo.
Eh?
Ah, maaga pa nga lang. Maaga pa. <laughs> Ano to, roller coaster? Eh, kaya si, ano eh, Boss Del, ayaw sasakay sa iyo eh.
Inaantok na siya eh.
Ina. <laughs> Yun! Alright, so dito na tayo mga kabayanik sa beach. You know, makikikain tayo, makikisaya tayo sa ating mga tropa dito sa Area one, sa nag-champion na A R C team. Oh, hindi pa rin dito. Yun yung bilihan ng ano, burger, di ba?
Oo. Pinantay po yung mga tao ngayon dahil Biyernes.
Pina-day off mo? Ikaw na talaga, boy. Ang lupit mo. Parang kukuha ba tayong kawali na? Wala na, tapos na trabaho ko ah.
Umusok sa likod ah.
Ha?
Umusok sa likod.
Umuusok talaga. You know. Oh, Oy! Ayun! Alright. It's nice to be back. Oh, talaga naman. Ang sarap mangisda dito, boy. Boy, oh. Na, ano?
Boy, boy, pagdating mo, yagis mo ba? Pagdating mo, yagis mo.
Yung. <laughs> Yun, oh. Oh. Talaga naman, oh. Pinatawag ko kayong lahat dito upang kayo ay maging masaya. <laughs> Mga kabayan, ikaw nakiki, makikikain tayo, makikigulo dito sa mga tropa.
Pirata.
Huy!
Boy! Tempo!
Siyempre, sabi, ah, you know, Boss Art, congrats sa A R C T V. A R C T V, no?
Kain na bro.
Sa A R C team pala, A R C T V. Ay, akala ko, ang ako, nadali na naman tayo. Yun, oh. Ayan, kakain na tayo. Oy, kain na.
Ang dami manok doon, yung pagpakay.
Bakit manok ay may kam- kambing? Ba't sa manok mo ako dinadala? Ah, sawang-sawa na ako sa manok sa kantin, tapos sa manok mo pa rin ako dadalhin. Oh, ah, kasasama yung ugali nyo talagang dalawa.
Nagalit kayo na.
Nagsama na naman kayo. Ah, ah. So yun mga kabayanik, medyo wala muna tayong sounds. Pasensya na mga tropa at baka copyright tayo. Meron palang sounds. Nakaraan kasi in-upload natin na copyright tayo, kaya ito inedit na naman natin. Medyo pag lumalapit ako sa kainan, tinig, dinig na dinig ang sounds. Dali ko ni ano, Lolo. Copyright tayo mga kabayanik. Kaya eto, voice over na lang muna natin ito. Kung makikita nyo talagang nagkakainan ng mga tropa. Kain na kain. Pero malupit talaga yung mga tropa ko. Biruin nyo naman eh. Merong ano, kalderetang kambing eh. Doon ako inaaya sa inihaw na manok. Sa manok eh. Araw-araw na lang ginawa ng Diyos. Manok ang ulam namin sa kantin. Tapos sa manok ka pa rin dadalhin ng mga tropa. Ang lupit nyo talaga. Pero hindi nila ako napigilan dyan mga kabayanik. <laughs> Kumain tayo ng kalderetang kambing. Kaso nga lang mga kabayanik, medyo pag-uwi natin, medyo nadali tayo ng mga tropa naman natin sa building, sa ating kwarto, dahil hindi tayo nakapag-uwi kahit man lang sabaw, wala daw tayong Sharon. Sabi daw ng mga tropa, parang humihina na tayo mga kabayanik. Pero eto mga kabayanik, sobrang saya. Sobrang salamat talaga sa team A R C. Yan, inimbitahan nila tayo mga kabayanik at nakasama natin sila. Sobrang sasaya. Halos lahat naman talaga ng mga nandito sa Libya ay halos magkakapatid ang tinginan dahil wala naman talagang ano rito, kumbaga eh, sino-sino pa ba ang magtutulungan, magsasamahan, kundi mga kapwa Pilipino rito sa Libya. Kaya ala, halos lahat dito ay magtotropa. Yan mga kabayani. Medyo tong parte na to, eh maganda sana yung usapan, kaso ang problema mga kabayani, eh ang lakas ng sound, sapul na sapul sa video ko, kaya wala, dali yung aking video, mga copyright ako. Kaya ito, ito nakapila tayo mga kabayani, waiting for the love tayo sa kalderetang kambing na luto ni Boss Mando. Si Boss Mando raw ang dumali niyan. At nasa lubong ko nga si Boss Mando eh. Si Boss Mando mangingisda. Mangingisda si Boss Mando, nasa lubong natin. Pero ito, dumadali na tayo ng kaldereta. Yan. First. Yan ang first natin. Mamaya, sa second pa ako. Siyempre, yan. Ayan o. Oy, si Boss Del. Ayan. Kasama natin si Boss Lionel. Diyan, makiki, ano tayo, chika-chika tayo dyan. Makipagkulitan tayo dyan. Ayan o, si, ayun o, si Boy Gibson. Ayun din o. Si Boy Gibson. Ayan, yung nakaubad. Ayan. Ayan. Ay! Kain-kain muna tayo. Sana hindi nadinig dito yung ano part ng mga kanta. Tingnan natin mga kabayani. Nako, talagang mayroon pa rin sounds pala. Talagang huli pa rin. Nasa malapit kasi ako sa mesa eh. Kasi yung ano nila, speaker, nandun sa may mesa eh. Nagkataon naman, nandito tayo sa malapit. Kausap natin yung mga kaibigan natin Kapampangan. Yan o, mga Kapampangan eh. Abe, yan si Abing Gibson at si Abing Lionel. Yan, dalawa na yan. Mga Kapampangan po yan. Kaya sa mga taga Pampanga po dyan, ayan po, may kabayan po kayo dito. Halo-halo po kami dito. Yun o, lapit tayo sa dagat. Ang ganda ng dagat. Panatag na panatag mga kabayani. Walang kaangin-angin. Ay hangin pala. Ayun o. Ang panatag na panatag mga kabayani. Sarap mangisda niyan. Pero doon banda, nandun sila Boss Larry daw, namumusit. Namumusit sila Boss Larry. Balak ko nga rin mangisda eh. Nagbabalak din ako mangisda kaso nga lang, syempre, mahirap na. Dapat pala hindi ko tinapon yung pain ko dyan mga kabayani. Sayang. Nakapangisda sana dyan. Pero okay lang. Ayan o, mga kabayani. Ayun o, si Boss Art. Ano Brad?
Daddy Nick T V. Yan.
Yun o, shout out.
Sundan niyo yan sa YouTube channel, Daddy Nick T V.
Si Boss Art. Yun po, sa YouTube nyo po.
Subscribe na po kayo.
Yun, dun nyo po ako sundan, huwag po sa kwarto, delikado kayo.
Yan, Daddy Nick T V daw. Kaso talaga, nanghihinayang ako mga bayani. Sobra, you know.
<laughs> Lalo ng pag ganito.
Ayan ang aming sexy symbol. Ay, nako. Ay, nako.
Meron pa po doon?
Parang maganda yung iyo tuhod yan ah. Magaling din pumili ah ah.
Ano, hanggang ngayon, wala pa yung bagay ko.
Kaya nga, tumitibok-tibok na puso ko, ang gamot ko nandun.
Tinanong ko nga kay Angel eh. Asan ba si Angel? Ay, kay Boss Angel.
Boss Angel, kumusta bagay na ito?
Guy. Tinignan ko nga yung sa kanya yung picture eh.
Ba't yung kay John dyan, naka, nandito na, no, John? May pinipili at tinititigan ata.
Ito naman ako, halatang halatang parang Pinoy, Pinoy na Pinoy eh. Mm.
Oo, eh, yung kasi.
Parang ano eh, parang lokal eh.
Hmm.
Libyan eh. Lokal na Indiano.
Hindi ano, pinaghalo.
Oo. Hindi. Lokal.
Sabi nung mga pulis doon sa ano, hindi, baka di tayo pautangin nito.
Tama ka dyan, may tama ka dyan.
May, may isda?
Ang dami oh. Oh. Solo kasi!
Maliliit?
Kinakain yung ano, pagkain. Yung ano dyan, maganda dyan.
Akin yan, huwag mong tignan, huwag mo kong anuhin.
Ayun.
Anong isda kaya? Pes, lapis.
Huwag ka pagkanin mo ba? Sabaw mo.
Hindi na kahit yung
Lapis, no? Dal- dalihin ko kaya dyan, papalutang ako. Diyan, no? Yon, wala na naman tayo. Voice over na naman tayo kasi mga kabayan, papalapit na naman tayo sa mesa. Yan o, lakas ng sounds niyan mga kabayan. You know, Jeff! You know, si Jeff. Yon, at you know, second. Second wave. Second wave, yun o. Second wave tayo mga kabayani. Kain na naman, kain tayo, kain. Yan o. At yan mga kabayani, titira tayo ng, oy, tinapay.
Masarap yung tinapay yun.
Mm. Mm. Tira tayo.
Wala ko na.
Yan. Alright, yan mga kabayani. Sabaw-sabaw uli ng kaldereta. Yun. Yun nga, pasensya na kayo mga kabayani. Voice over muna tayo kasi sobra, sobra dinali tayo ng copyright na to. Dapat kasi nakaraang gabi, na-upload ko na to. Pero ngayon, sa mga tropa natin dyan, eh, eto. Maraming isda dito.
Boss, tama ba sabi niya?
Ulit kakain.
Sabi niya, lagyan mo na buhangin para mawala yung ano. Eh di, okay na yan.
Okay na. Tsaka mo bigay kay...
Babalawan mo no?
<laughs>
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 Tawang isda.
Maganda rito humagis. Banda ron, no?
Doon, pusit.
Oh.
Yung, yung talakitok na nahuli mo na nadagdagan pa yun, di na. Isa lang.
Hindi. Ito lang. Malay, ano pa nga, hindi pa nga ako nakakarating sa bahay. May ginagayat na sila sibuyas, kamatis. Nagtatalo-talo na nga sa luto, iisang piraso eh.
Alam mo, palagay ko maraming talakitok ngayon. Bakit?
Dami.
Umpisa lang pa lang ng paglamig, ano na eh, mayroon na eh. Ibig sabihin, marami na.
Hmm. Dami yan.
Oo.
Dati, yung nakaraan wala.
Grabe, dati coach, ang grabe talaga ang talakitok dito. Ang grabe talaga, magsawa ka talaga. Dami. Pero palagay ko ngayon, marami na eh. Kasi wala nang nagpaputok na ano ngayon.
Marami ngayon.
Wala na, wala nang nagpapasabog eh.
Wala, oo, wala na.
Maliit nga lang, no? Lapis. Ay, hindi. Tiger. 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 Tiger, boss.
Lagi,
Tiger. Ayun, oh. Tiger, oh.
yung pagtali mo, hindi na, hindi na sa anong pagtali no, kaya nawala no. Doon sa reporter, aw, sayang yun, malaki.
Oo. Pero, isdang malaki yun. Hindi rin kakayanin ng tansi ko.
Ah, hindi kaya.
Maliit yung tansi ko. May tiger dito banda yan dyan.
Doon, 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 sa may gitna.
Ah, ah, to, basa.
Pagkaan sa malinaw na tubig.
<laughs> Doon sana ako maghugas eh. Hugas tayo ng pinggan mga kabayani ko. Ay, dito na tayo maghugas. Yan, yan. Huli ko, assorted. Dami oh.
You know. Shout out sa dalawa nating gwapong-gwapong si Bro Toto at si Bro Kodos. You know. Ayan oh. Oh, ganda ng katawan ni Boy! Boy, pang romansa yan, boy!
Tumigil ka.
Boy, yan ang katawan, boy! Yan ang tinatawag na tunay na abs. Absent yung abs. Ganda ng katawan mo pala, Sen.
Pagawa daw ng ako sa baso.
You know, gwapo niyang dalawa na yun. Oh!
Pero wala na.
Daddy Nick.
Yes! You know, shout out kay Boss Albert at kay Boss. You know, shout out sa kanila. Yan. Yes! Ayun o, si Ka Erning at si Bro Arvin, si Boss Art, you know, the manager, Terry Saldana, and the commissioner. Yan o, kompleto.
Executioner ka mo.
Ah, executioner pala. So ayun mga kabayanik, papalapit na naman tayo sa mesa. Kaya ito, voice over na naman tayo mga kabayanik, mga tropa ko dyan. Pasensya na kayo. At uh, you know, Boss Nay! Boss Nel, Roniel, you know, Roniel Dison. You know, yan, agawan natin siya ng baso dyan. Galit na galit yan eh. Inagawan natin siya ng baso. Oh, kita mo? Oh. Oh, eh, sa bait niyan, kita mo, lalagyan pa tayo ng soft drinks pero hindi bukal sa loob ang pagbibigay niya ng soft drinks. Alam ko, kilala kita, Boss Nel, wag ako. You know? Hmm. Mas sumamangot ang mukha niya dyan eh. <laughs> Kinuha natin yung baso niya eh. <laughs> At yan, you know, Boss Francis. Yan, makikigulo tayo. Ang problema kasi mga kabayanik, yan, katulad ng pagkuha ko ng tubig na yan, ang lakas ng sounds niyan. Kaya mga kabayanik, voice over muna tayo. You know, inom tayo ng tubig muna dyan. Medyo napupuno na rin ang tiyan ko dyan ng sabaw ng kaldereta. You know. <laughs> At yan, mga kabayanik, yun nga lang ang hindi na alala natin. Yung mag-uwi tayo ng sabaw ng kaldereta na kalimutan natin eh. Napaalala na ni Boss Art pero hindi pa rin naaalala. Yun. Ang mabigat nito mga kabayanik, iyon. Ano ba yun?
La, last,
Wala po ritong bar, wala po ditong babae.
last one daddy.
Kita nyo naman po sa lahat ng mga vlog ko. Hindi basketball po. Yung babae pong boses na naririnig nyo po, ano po yun? Kinuha ko lang po sa isang vlog yun. Audio po yun. Para lang maging masaya yung vlog ko. Pero totally po nakakalungkot dito ang ano, basketball dahil lahat po kami puro kalalakihan. Kita nyo naman ang paligid namin. Yan lang ang makikita nyo. Karagatan, buhangin. Yan o, planta, ilaw. Puro lalaki.
Di ba? Yan. Yan po talaga. Kaya, Ma'am Sheila, huwag niyo pong sabihin na meron po akong gagawin hindi maganda rito, Ma'am Sheila. Tandaan niyo, mahal na mahal ko si Mami Jing. Kaya kung ano man ang iniisip niyo, wala pong katotohanan yon, di ba, boy?
Sunduin mo na daw.
Oh, you know, ayan oh, sinasabi oh. Oh, ayan, ito, baka sabihin niyo, oh, may pastor kami dito, Brad Arvin, di ba totoo? Oh, totoo yun. Di ba, Arvin, totoo? Oh. Di ba, Bro Albert, di ba?
Ano yung tanong mo?
Walang babae dito sa...
May babae ka, di ba?
Ah! Ano lang ho, hindi lang ho nakainom ng gamot yun, Ma'am Sheila, huwag niyong paniwalaan yun. Si Bro Toto ho, hindi lang nakainom ng gamot. Hindi ho yung maintenance niya, hindi niya nadala.
Kagaya ng maintenance mo.
Oo. Oh, na, nakalimutan ko na.
Nakakalimutan mo na rin amoy ko.
Ah, may babae ba? Eto, eto, hindi to magsisinungaling.
Ay, hindi, hindi, hindi.
Boss Del, may babae ba dito? Wala.
Wala, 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 wala.
May babae ba dito? Wala.
Wala po, wala po.
May babae ba dito?
Hindi ka naman tatagal dito kung walang babae.
Sa sagawa ng mga tinanong ko, akala ko mga... Boy! Eto, eto. Boss Art, matagal na kami magkaibigan nito. Sangga dikit na, ang bituka namin magkadugsong na nito. Eto, may babae boy dito, wala.
Ako lang nagbago, pero ay magbago talaga eh.
Parang masama ata itong vlog ko ah. Eto, ako, sabi nila, pag may edad ka na, hindi ka na pwede magsinungaling. Masama ang nagsisinungaling, lalo na kung malapit ka nang humarap. Boss, may babae dito, wala. May babae dito, wala.
Sa ngayon, wala.
Sa ngayon, sa ngayon, parang hindi pa rin maganda yung sagot ha. Sa ngayon, Boss Art, ikaw, ako, yung dating mo, attorney. Ah, Boss Art.
Sigurado akong...
Boss Art.
Yun, sabi nun. Ano sabi?
Sino na naman?
Anong meron ba?
Ay, hindi. Tinatanong ko kung may kaldereta pa. Meron. Ah, meron. Meron. Boss Art, may babae.
Babaeng kambing!
Yan! Babae kami. Ma'am Sheila. Si Ma'am Sheila. Pinagkakatiwalaan, Ma'am Sheila, to ng kumpanya ng S O C, Ma'am Sheila. Lahat ng sinasabi ni Boss Art, pinaniniwalaan niya. Kaya totoo, babaeng kambing lang dito. Babaeng pusa. Oh, ano yun, yung mga natanong ko, Ma'am Sheila, mga nagbibiro lang yun. Palabiro ho kasi kami lahat. Wala naman ho tayo magagawa dito kundi magbiruan. Puro lalaki kami. Ayan o. Lahat nga ho ng episode ng Viva Max, napanood na lahat ng mga yan eh. Oh, hanggang, alam ko kasi yung episode na huli, yung kante, lahat na nito, napanood na nito, kante.
Ah, sexy oh. Ay, parating. Ah, sexy niya, parating.
Asan?
Ah, sexy niya.
Asan?
Ayan eh.
Asan?
Nurse yata.
Na! Na! Wala nga dito. Wala dito. Lahat nga tayo dito, puro may sakit dahil walang nurse eh. May sakit dahil walang nurse eh. Nurse. Di ba? Boss Angel, di ba totoo naman, walang babae dito.
Oy.
Walang babae dito.
Saan ka nakakita walang basa, walang babae?
Yun lang. <laughs>
Wala, wala, wala rito, wala, wala.
Wala, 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 wala. Oh, sa, may nakikita ba kayo? Wala kayo nakikita, mga kabayani, na babae. Puro lalaki kami lahat dito. Oh. Oh. Ano? Oh. Kaya Ma'am Sheila. <laughs> Kaya Ma'am Sheila. Kaya, Kaya, Jeff, may lalaki dito, wala? May lalaki dito, wala? Oh. Ah, meron babae. Ah. Kala mo ha, Ma'am Sheila. Don't me change me. Sa Tagalog, wag ako, iba na lang. <laughs> Iyan oh. Kita niyo naman, puro lalaki kami. Oh. Ayan oh, ikot ko kayo. Oh. Ayan oh, puro lalaki yan. Puro lalaki yan. <laughs> Puro lalaki. Puro lalaki. Patay tayo na ito. Malamang. Bro. Malamang. Bro. Parang lumalayo lang. Nagpunta sa tubig eh. Porket di ako makakalapit eh. Boss Art, mga takot.
Oo, tama yun. Oo, ah, kwan, ah, nagsisafe lang.
Hindi naman, hindi nila alam, Boss Art, i-edit ko to.
Ayaw, ayaw magpa-interview.
I-edit ko to. Oo, oh, kala nila pag hindi ko, hindi tinamaan ng camera, isusulat ko rin mga pangalan na nandito.
Huwag ako!
Ah, <laughs> wag ako. Iba na lang. Don't me. Change me.
Yes, mga kaibigan, nandito po kami sa uh, Mediterranean Sea, Mediterranean Sea, yes.
Yan, oh. Yan, oh. Yes.
So, totoo po yung sabi niya, walang mga babae.
Yon. Ayan, oh, meron may babae. May babae pala. May babae pala.
Zimbabwe.
Babwa. Zimbabwe. Zimbabwe. Na, Diyos ko, ayun, oh. Ito, oh. Oy! You know. You know. Yan. So, yun, mga kabayani. At uh, mamaya-maya naman, ceasefire tayo. Alam nyo na. Ceasefire tayo. Alam nyo na. You know, tamang swimming na sila.
Ba't ikaw lang mag-isa?
Wala eh. Yung mga tropa, ano eh. O, O T. Oh, gwapo. You know, si Boss Del, oh. Boss Angel.
Ah, Dadi Nick!
Yo. Biglang walang dyan. <laughs> Huminga ka! Huminga ka!
Wash out daw, wash out.
<laughs> Wash out! Wash out! You know? Shouty sa inyong lahat, you know?
Sino? Sino yun?
Pa- patay ang isda na maliliit.
Sino nakalubog na yun? Yele? Ha?
Buhay Libya with DADI N I C T V.